Topic po natin ngayon sa magulang, di ba? Ano ba talaga ang obligasyon ng mga anak sa magulang nila? Di ba? Maraming pag-aaway dito eh, maraming issue. Ano rin ba ang responsibilidad ng magulang sa anak nila? Lahat tayo dumaraan dito. Ako magulang ako. Kung kayo magulang, pakinggan nyo yung side natin. Kung kayo ay anak, may reklamo kayo sa magulang nyo, tingnan na rin natin. Gagawin kong very balance, okay? Balance ito para sa anak, para sa magulang. Kasi may mga nababasa ako eh, yung mga anak daw ay parang naaabuso at ginagawang retirement fund ng mga magulang nila. Kaya hirap na hirap yung mga anak sa pag-aalaga. Meron din naman tayo nakikita na yung mga ibang anak, pinapabayaan yung magulang nila. Kahit dati yung magulang nila, inalagaan sila maigi. Actually, maganda po to. Tingnan natin ha. Unahin natin muna to. Ang first issue, ano yung mga possible na pagkakamali ng magulang na medyo, siguro, pwede natin sabihin na medyo naaabuso nila yung anak. Meron din kasing ganyang magulang eh. Although bihira lang siguro to. Later, sasabihin din natin yung mga paghihirap ng magulang at sakripisyo nila para sa mga anak. Side naman natin mga magulang to. Baka hindi alam ng mga anak natin ito yung mga nasacrifice natin. At ano yung solution natin? Hanggang saan ba dapat itulong ng anak sa magulang? Okay, umpisa natin. Ano yung 10 sitwasyon na medyo may kasalanan ng magulang dito at medyo napapahirapan yung anak nila? So ito yung side ng mga anak. Kung ang 1 out of 10 na medyo mali yung magulang dito. Number 1, kung yung magulang tulad natin ay walang financial planning. Ibig sabihin, tayong mga magulang, hindi tayo nag-ipon ng pera, wala tayong hinanda para sa sarili natin, kaya pagtanda, asa tayo ng asa. Pero ibig ko naman sabihin, eh, kung talagang mahirap yung magulang o wala naman siguro natapos sa pag-aaral, ito lang ang kaya, ay okay na yon. Pero yung point ko lang, yung talagang meron lang kasing magulang na hindi rin nagpaplano, kaya lumulubog yung buhay. So, baka lang naman ganun ha. So, lesson din for magulang to. Number 2, kung yung magulang ay gumagamit ng guilt trip or emotionally pressuring, emotional manipulation, siguro kinukulit mo yung anak mo na, uy, kailangan tulungan mo ako, uy, kailangan bigyan mo ako, ganyan-ganyan. Over-reliance ka sa anak mo. Hingi ka ng hingi lagi sa anak mo. Pag ganon, eh medyo mali na yung magulang doon.
Number 3, limited future planning. Siguro yung magulang ay hindi nagplano para sa magkakasakit siya balang araw, o hindi nag-ready, o baka maggastos dati, baka manginginom, naninigarilyo, tapos magkakasakit, ang magbabayad yung mga anak. Diba? Lugi naman yung anak. Diba? Number 4, ito nga, minimal or no retirement savings. Diba? So, pag walang kapera-pera yung magulang, ay yung anak mag-a-assume ng gastos lahat. Number 5, ito pwede kasalanan ng magulang, ha? Wala po ako kinakampihan, huwag kayong magalit. Example lang to kasi lahat tayo dumadaan dito. Number 5, kung mali ang lifestyle ng magulang. Kung yung magulang magastos, nagsusugal, kung ano-ano binibiling mamahaling gamit, o tapos walang pera in the future, tapos hihingi sa anak. Ay bakit alam mo naman pala wala kang pera, ba't gastos ka ng gastos, di ba? Number 6, kung yung magulang matigas ang ulo, ayaw mag-discuss ng paraan para maayos yung pera, ibang solution. Ang isip ng magulang, ang anak ko na bahala mag-alaga sa akin kasi inalagaan ko dati. I'm not sure kung merong ganitong magulang, ha? Pero ang point ko lang, yun din, kung ganito man yung magulang, eh, baka dapat tayo magulang, dapat independent tayo. Diba? Huwag tayo umasa sa anak kung kaya natin. Number 7, unrealistic expectation. Sobra tayo asa sa anak. Nag-graduate na yan, nasa abroad yan, OFW yan, siya na bahala sa lahat ng kailangan natin dito. Diba? Siyempre, habang kaya natin, tayong mga magulang, tatrabaho tayo. Kahit senior tayo o 70, kung kaya pa may sarili tayong kita, okay din. Number 8, kung yung magulang, no plans for self-sufficiency. Hindi talaga nag-effort na ayusin yung buhay nila. Hindi nag-effort na magre-retire ako, walang inipon na pera para sa sarili nila. Hindi nagtipid. Number 9, kung yung magulang pinasa na lahat ng household responsibility sa anak, pagbayad ng kuryente, ng tubig, pagkain, gamot, lahat na pinasa sa anak. At number 10, yun na nga, pati yung mga hospital, healthcare responsibility, pagkausap, lahat na. So, pag ganito yung magulang nyo, eh, parang baka may kasalanan siya. Baka. Pero hindi pa tapos ha, huwag mo na kayo magalit agad mga anak kasi marami ding sacrifice yung parents. Eh. Mamaya sa parent side. Tapos magkakaroon ng parental authority shift. Ibig sabihin, pag bata ka pa, sunod ka sa magulang mo. Pero pag magulang mo matanda na, 60, 70, 80, medyo yung anak na ang nagiging boss.
'Di ba? Kasi yung anak nang kumikita, siya na magdi-decide eh. So, nagkakaroon ng shift eh. Kaya, yan yung mga nangyari. Okay? So, yan yung mga tayong mga magulang, dapat maging independent tayo. Next, ito naman sa side ng parents. Siyempre, tayo, parents tayo eh. May 8 bagay na sinakripisyo nating mga magulang para sa anak natin na hindi nila alam. At minsan, binabaliwala nila. Ano naman tong 8 on the side of the parents? Number 1, sinacrifice natin yung relationship natin. Ibig sabihin, yung nanay, imbis na yung nanay ay inaalagaan yung tatay, yung nanay, siyempre, puro bata na, puro baby na ang priority. So, di ba, doon na napunta eh, na-sacrifice ng nanay yung relationship niya. Number 2, oras. Ang daming oras binigay ng tatay, maghatid, magbili ng gamit, magbili ng gatas. Imbis na magre-relax yung tatay na kung ano-ano gagawin, kailangan siyempre pakainin niya yung bata, ilalaruin niya, dadalhin niya dito. So, time pa rin yun eh. Time pa rin yun. Number 3, siyempre malaki ginastos. Malaki ginastos ng magulang nyo para mapalaki kayo. O, hindi pa natin kinakount yung aral at iba pa. Number 4, sinacrifice din ng mga parents yung freedom nila. Binigay nila. Dapat yung mga magulang pwede magbakasyon, mag-beach, magpahinga. Ay siyempre, alaga sa bata, di ba? Baka meron silang gusto gawin para sa sarili nila. They have to give up para mag-alaga ng anak. Kaya ngayon, yung bagong generation, di ba, konti na lang mag-anak. At matagal na sila nag-aasawa. Kasi gusto nila nga yung time nila for themselves eh. Pag nagkaanak sila, alam nila na malaking investment pa to. Baka maging suwail pa na anak to, paano na, di ba? So, they give up relationship, time, money, freedom, food. Imbis na ikaw kakain ng masarap, bibigay mo sa anak mo, syempre. Di ba? Number 6, social life. Imbis na magchika-chika with friends, with high school friends, eh, nandyan yung anak eh. So, <laughs> dapat sacrifice. 7, career. May mga nanay na gini-give up yung career para lang mag-alaga ng anak. And number 8, yung mga gusto, mga desires ng parents. Nanay gusto bumili ng mamahaling jewelry, mamahaling sapatos. Siyempre, bibigay na niya ng laruan sa anak niya, diba? So, malaki na sacrifice nila na hindi alam ng bata. Usually, gagawin ng parents so dahil talagang unconditional love naman talaga yan eh. Talaga, di ba? Siyempre, bata, cute eh. Di ba? So, tutulungan mo. Pero later on, bahala na yung anak kung magpapalit sila. Okay. So, napakita ko na both sides. Ito naman ang issue.
Paano ba dapat palitan ng anak ang tinulong sa kanya? 'Di ba? Kailangan ba bayaran ng pera? Kailangan ba? Hindi naman kailangan ganon. Ayaw din naman natin mahirapan yung mga anak. Tsaka ayaw din natin sumobra ng abuso yung magulang. Okay? Ang magagawa lang ng anak, kung kayo nakikinig sa mga kabataan, number one, mag-aral ka lang sa school, huwag ka lang mahuli ng pulis, di ba? Huwag kang gumawa ng kalokohan, make the parents proud lang. Yun lang hinihingi eh. Hindi naman pera eh. Di ba? O, trabaho lang. So, okay na yon kakaramihan ng parents. Okay? Marami pang magulang, inaayos pa yung binibigyan yung anak ng bahay, ng gamit, meron pang ganon, talagang todo-todo spoiled yung bata eh, meron ganon. So, ito na yung debate. Gaano karami ibibigay ng anak sa magulang? Ano tama, ano mali? Ito yung factors. Number one, anong lahi ka ba? Kung American ka, kano, eh, ibang usapan. Kung tayo Asia, Pinoy, syempre sa Pilipinas, eh, ang culture natin, dapat alagaan ang magulang. So, medyo nakatilt tayo doon. Kasi yun ang kinalakihan eh. 'Diba? Yun ang kinasanayan. Pag iniba natin masyado, di parang iba tayo. So, may konting cultural expectation. Number two, malaki namang ginastos ng parents sa atin. So, kailangan konting, konting palit. 'Diba? Kung wala tayong maipalit na, kung tayo mga anak, wala tayong trabaho, kuyari, <laughs> yung magulang ang mayaman, di wag na pera ipalit natin. Alagaan na lang natin, bigyan mo na lang regalo, bigyan mo ng flower, chocolate, o tulong ka na lang sa bahay, tagalinis ka, taga-alaga. Kung yun lang kaya ibalik nung anak, okay rin naman yun. Diba? Kasi may implication po to, yung mga bata. Ito, makinig kayo. Yung mga bata na nakikinig na followers ko, kung ano ang trato mo sa magulang mo, yun din magiging trato ng anak mo sa'yo. Ibig sabihin, pag ikaw, inaway mo yung parents mo, sinigawan mo yung anak mo, pwede ka rin niya sigawan in the future. Sasabihin niya, eh, yan ang ginawa mo sa lolo-lola eh, di ganun din. So, may future implication yan kasi pinapanood tayo ng future generation eh. Kung hanggang dito na lang, hindi natutulungan, eh, magagaya. So, pwedeng express words of gratitude through words and writing. And lastly, iba-iba ang anak. Okay? Huwag tayo umasa lahat ng anak mabait. O, meron talagang iba-iba. May mabait, may masuwail, may iba may sungay, iba-iba.
Okay? So, wag din natin masyado i-pressure yung mga anak kasi iniisip ko rin ngayon, yung mga bata ngayon may social media, maraming may depress, mayroong mga self-harm, kung ano nung iniisip ngayon, marami din silang pressure, kaya baka medyo i-adjust natin na intindihin din nating mga magulang yung mga anak natin. Okay, sana nakatulong po to. Pinakita ko sa inyo ang pros and cons para mabawasan yung away. And syempre, mag-comment kayo dyan. I-comment nyo yung issue nyo. Oo. Wag lang masyadong patama sa magulang at wag masyadong patama sa anak. Baka mabasa nila, mag-away pa kayo. Pero pwede nyo ikwento yung experience nyo at ano ang tingin nyo obligasyon ng magulang sa anak at anak sa magulang. Kanya-kanya po to. Kanya-kanyang style, depende sa dami ng sakripisyo at dami ng mga ginawa ng magulang at anak. Salamat po.